Yung mga katosunra, active sub yung i-flex natin ngayon. No, pantay lang mga bossing, lalagyan lang natin ng konting uh, ganitong tunog para di masyadong copyright. Ding ding ding, pasok! What's up mga katosunra? Good day, another day, another uh, video ng speaker mga boss. Meron tayo rito nga uh, Tosunra active subwoofer mga boss. Uh, model nito is uh, Tosunra T O nine one five A S mga boss. Loaded do ng uh, D fifteen na sub. Tapos yung uh, box M D F na mga boss. Tapos uh, uh, waterproof coating na rin. Uh, coated, coated ng waterproof mga boss. Speaker grill tayo mga bossing. Heavy duty speaker, speaker grill meron na may logo ni Tosunra. Mm. So sidings mga boss. Ito lang. Ito lang yung sidings niya mga bossing. Medyo plain. Uh, meron siya ritong hawakan. Hmm, meron siyang hawakan para kung sakaling bubuhatin mo yung sub. Yan yung mga boss, sa gilid niya. Medyo pogi na rin. Hmm, mukha siyang uh, tigasin tingnan. Uh, ito nga subwoofer ni Tosunra. Tapos punta tayo rito sa likod niya. Ayun, active mga boss. Kaya matik meron to ganito. Mm. Sa likod niya is meron tayong uh, crossover mga boss. Ito is kung halimbawa gusto mo ng uh, kalabog lang talaga yung lalabas sa ganito is pwedeng hindi mo na siya volume. Kasi kung halimbawa binolume mo to, ito sa taas niya, pag halimbawa ginanon mo is may pumapalo na na tunog. Mm. Tapos ito yung pinaka master volume niya. Tapos meron tayo rito nga degree zero, degree to one eighty degree mga boss. Mm, hindi ko pa na-try ito pero try lang, try ko mamaya. Oh, ito nga pindutan. Tapos meron tayo rito nga input ng X L R mga boss, dalawa. Yes mga bossing, input ng X L R dalawa. Meron tayo rin input ng R C A, pula puti bossing. Mm, ito is pwede na to, uh, mixer or di kaya rekta na. Wala na isipin na uh, yung uh, phone cord dito, pwede pwede na diretso. Mm-hmm. Kung halimbawa gusto mo mag-mixer gamit to, pwede naman dito. Tapos meron tayong out. Uh, out natin is uh, R C A din sa baba ng in. Meron siyang out. Ayan. Uh, sa baba naman meron tayong F R left, F R right. Tapos meron tayong H P left, H P right mga boss. Ito is uh, basta out to X L R. <laughs> uh, trinay ko na rin naman to, kaya X L R to mga boss yung out. Uh, di lang uh, familiar sa F R tsaka sa uh, H P. Mm, sa ganitong ano. Ito dito is uh, full range siya out.
就是
Uh, yung uh, dito ka, ito tong out mo is pang full range na. Yung uh, D fifty na active din. Mm, dito. Uh, yun lang. Tapos mayroon tayo rito sticker ng uh, quality control. Ayan, pass, uh, nakapasa. Kaya goods yan mga boss. Ito sa board niya. Board dito mga boss. Medyo uh, astig tingnan. May logo ni Tosunra. Tapos meron na rin uh, switch ng on and off. Lagayan ng uh, power cord mga boss, detachable. Mm, yun lang. N D F, N D F box. Mm, nga pala mga boss, yung uh, D fifteen na to, uh, sub three hundred fifty watts mga bossing. Mm. Sub na three hundred fifty watts. Tapos try lang natin mga bossing.